Hi guys! Good night na noon. Good evening. So dito tayo sa Claveria, dito tayo sa Bukid kasi naano kayo tayo, mga celebration whole week doon tayo sa tawag dito sa Jasaan and last last week doon tayo, especially nung pumunta kami ng Siargao ni Argel. So it's been a while hindi na ako nakapunta dito. So dito muna tayo kasi bukas meron kami pupuntahan ang Bukidnon. So magkakaamulan daw sila. Tapos meron naman silang ano, may lakad daw sa Valencia. So after that, mag-ano kami, quick visit sa Kaamulan, picture picture with all the ganyan, ganito, ganyan. And after that, punta kami ng Mount sa Lake Apo. Huh? Lake Apo ba yun? Basta may lake doon na pupuntahan namin. So doon din mag-picture picture. Then after that, uwi na din kami. So may ano lang ba, meron lang kaming ano, gagawin doon sa Valencia. So a day sa Bukidnon and uwi na din. So just a quick trip lang with family. And ngayon niluluto tayo. So I miss cooking here. So may mga nagsabing kung ipagpatuloy ba natin yung tinda natin or not. So I will just tell the truth no na hindi na tayo magpapatuloy kasi for almost a month na pagtitinda, wala talaga tayong ano, wala tayong ginansya ba, no profit at all. So para akong everyday na napapakain, tapos everyday siya hindi siya nauubos. Parang gano'n. So may time na nauubos pag may nagpapakya ng mga follower, eh, hindi naman lahat all the time, or hindi naman all the time na hindi lahat ng oras or panahon na may nagpapakyaw na follower, di ba? So talagang very sad yung business. So hindi na tayo magpapatuloy na. And then isa pa, ang ano na kasi, ang mahal ng mga bibilhin, and then yung price dito, it should be friendly, not like just other prices na napaka mahal. So yan, nandito na tayo. Ay, isda, Bing.
Uy, ang isda daw. Ikaw na gamit sa CR, Bes?
Yan.
Dai?
Oh. Ano naman? Wala na ako na hope? Wala na ako na kuan? Nalak. So yun na nga ang lulop ako yung alot eh, ha. So still, I mean, dito tayo kasi we feel at ease naman dito. Yan. So, magluluto tayo for dinner para sa tiyara ring namin. So, ano tayo ng sabaw kasi mag tinola tayo. So, after that, ay magpapansit tayo. So, mga side, ano, line lang dito. So, thank you so na, sobrang luya. So, ito yung isda na binili nila. Akala ko ano siya, tamban, pero di man tayo tamban. Bangus, hindi pala to bangus. So, meron din tayong tanglad para sa ating sabaw. Dapat tanglad. So, pag nagsasabaw talaga ako, guys, sorry for that. Inuuna ko talaga yung tanglad. Tapos yung luya din.
So ito guys, ating lulutuin ngayon. So may luto tayo ng fish sabaw. Ito din yung para sa palato. So meron siyang patola kasi magpapabango at magpapasarap siya. Meron tayong kamatis, meron tayong spring onions, and we also have pechay. And ito naman ang gulay para sa ating pansit. Magpapansit tayo. 1 kilo lang siya ngayon. And ibabaunin namin ito bukas sa Kaamulan kasi mag-ano kami bukas, mag-breakfast sa daan. Doon na kami sa daan mag-breakfast. Yun. And yan, meron tayong alugbati para sa ating sabaw ngayon. So, pag kumulo na siya yan, wala tayong luya lang. Eh, halo natin ang kuan, isda. Ito yung enough na ulo. Meron tayo. Yan. Pak. Diba? Sarap ng isda, guys. Mga maring, sarap ng isda talaga. Para siya fresh. Kumukulo na siya, guys. Ayun. So, nilagyan ko na siya ng bombay. So, lalagyan na natin siya ng itong sa pechay ba na stem. Pero mamaya na lang. Mag-ano muna tayo, magtimpla. Let's put konting asin. Ayan. And kayo bahala kung ano ang ilalagay niyo. Basta sa atin, kapag nagsasabaw talaga ako is the bietsen lang, the bietsen. Kain ka dyan. Okay, lagyan natin kamatis. Ayun, nagpapasarap sa atin. Ayan. Lagyan na din natin ang ating patola para mas mabango siya. Bakit yung patola na kapag ano, pag slice kay circle talaga, no? Pag slice-slice ba? <laughs> Pwede ba triangle, pwede star, charot na. And ilagay na din natin ang stem ng ating pechay. Ayan. May mga stem kasi ito. Diba? Sarap. Sabaw. Since luto na, ihalo na natin ito lahat. Ayan. We also have the spring onion, lahat na yan. Yun. And Ito na. And of course, ang ating alugbati. Lagyan na lahat kasi naluluto rin naman yan. So, ayun. And magluto tayo ng pansit. Mantika, mantika lang. Ayan. Lagyan natin siya ng konting manok. Ito, na natin. Pag brown siya po yung manok natin, guys, ay lagyan natin ng bawang. Ayan. Maraming bawang. So, ahos sa atin. After ng bawang ay bombay. Budget-budget na tayo sa dito. Ayan. Kasi sa amin, sa Bubay na di ba't ahos, okay na. Ayan, ilagay na natin itong gulay. At pansit. This is 1K ng pansit, guys. Ayan. So, mekos-mekos lang. Toyo. Magtutoyo tayo. Ayan. Lagyan natin itong laurel. At ang nagpapasarap ang MSG. At itong ayan. First, mekos-mekos. Lagyan natin siya ng water. Konting water lang, guys. Ayan. Para maluto yung gulay lang sa tubig. Ayan natin. Ayan. Mekos-mekos. Ganito ng pansit Bisaya. Ayan, ito na ang ating pansit na masarap.
Ayan. Ito ang ating sabaw. Okay. Put away your doll, dali. Put away, dali. Okay, magkaon na ta.
Okay.
This is Tiara Ring. Ngaon na ta. Aray.
The Holy Spirit. Amen.
Amen. Bless.
Bless us, I Lord, and I give us you guys, Lord. Amen. And for this and Holy
Spirit. Shortcut man na imong bless us all.